Ayan. Hello everyone! Say hi, Primo! Ayan. So tayo ngayon ay bibisita muna sa ating mga baboy. Ayan. Say hi muna. Hello, kamo! Ayan. So ito si Dabeng. Si Dabeng. Wait lang, nawawala yata. Si Dabeng, si Peachy, at si Chichi. Ayan. So, tara, let's go, Primo. Ayan, ari naman si Mira. So, ito po, di ba last video ko, sabi ko ay lahat sila ay buntis na. Kaso, nagbuntis hangin lang pala yung dalawang yon. Yan, so yan yung dalawa. Bali, itong isa, si Chichi ay, ano na siya, napabulugan na namin nung nakaraan lang. So, halos may ano na siya, 20 days naman na. And, aming minomonitor pa kung siya maghihit uli or hindi. So, sana naman ay hindi na kasi medyo matagal na sila dito sa akin na kumakain lang, wala pang binibigay na mga biik. So, ito naman si Dabeng. Yan, so siya, madumi-dumi pala. <laughs> So, siya ay 70 days na. 70 days na siyang buntis. Ayan. So, hindi tayo nakakapag-upload ng videos nitong mga nakaraan kasi masyadong busy sa school and research na rin. Ah, Primo! Go, go, go! Ayan. So, ito naman si Kini. So, 70 days na din siya. So, kasabayan siya ni Mami Dabeng. Ayan. So, dapat ano na to, yang iaanak na rin dapat nung nakaraan. So, nag-ulit siya, nagpaulit siya, nag-hit ulit ng dalawang beses. So, sana ay may anak na siya. Pero ito naman siya ngayon. So, malaki naman yung kanyang tiyan. And 70 days na nga rin siya. So, hopefully ay madami siyang magiging biik. So, ang hirap lang din kapag tayo ay walang sariling bulugan. So, kapag wala yung bulugan, talagang sumpit ang ating ginagawa. Tapos, syempre, kapag nagsumpit tayo, hindi naman natin agad sure kung magbubuntis ba o hindi. So, sayang yung time. Sayang din yung pakain. Syempre, pera din yun yung pinapakain natin sa kanila. So, ibinibili pala ng pakain nila. Kaya, kailangan talaga din ay i-monitor natin ng mabuti yung mga baboy na alaga natin. So, kagaya nga dito ay, so yun nga, problema talaga yun eh. Paano kung hindi magbuntis? Eh, di dadaan yung panahon, mag-iintay ka. Tapos, hindi naman pala mag-aanak. Tapos, dumating kasi yung due date nitong mga ito ay March 7. So, nitong nakaraan lang. So, hindi talaga sila nanganak. Lumaki lang yung tiyan. Tapos, ay parang bumaba yung tiyan nila. Yung parang aanak na talaga. Pero hindi naman pala. Tapos, yung isa nga, nagpaulit. So, nag-hit siya na napansin namin na nagkaroon ng vaginal discharge. Tapos, talagang nag-hit.
Ayan. Mabait naman sila, kaso nga lang, ayan. So, hindi sila nagbuntis. So, hopefully ay itong isa ay mag-hit na, itong nasa gitna. Kasi kung hindi pa rin siya mag-hit ay ibebenta na natin. Kasi papalitan natin ng panibagong inahin. Kasi ang haba din talaga ng time na kinakain ng pag-iintay laang. So, kung tayo magpapalit ng inahin at ating mapapasumpitan yun, siguro ano na din yun, magbubuntis na rin sana. Kaso nga lang, ay binigyan namin to ng chance na baka naman ay pagka binigyan pa namin ng isa pang pagkakataon, ay magbubuntis at magbibiik siya ng marami. So, yun lang. So, hindi talaga natin maiiwasan na may mga sasablay sa ating mga alaga. Ayan. Ayan. Dito kami ni Primo. Ayan. So, ito naman si Mama Dabing. Ayan. Dabing. So, ito si Mama Dabing. Ako lang po ay nagsumpit dito. Yung napanood niyo na video dati, so ako lang ang nagsumpit sa kanya. So, isa lang beses natin siyang sinumpitan kasi ay December 31. December 31 siya. No, siya ay nagpasumpit. At yun kasi syempre, umaga lang open ang agricultural supply namin dito. Hindi namin siya napaulitan ng padalawa kasi nga sarado na. So, nung umaga lang namin siya nasumpitan. So, dito kasi sa amin, ang aming ginagawa ay dalawang beses magsumpit. Kapag sumpit kasi dalawang beses. Isa sa umaga, then isa sa hapon. So, ang ginawa ko na lang is isa sa umaga. So, sana naman mag-bake siya ng marami. So, ang una niyang anak ay 7. Tapos, nung sumunod ay 9. And then, ito ngayon yung pa-third parity niya. So, hopefully ay madami siyang maging biik. So, ito naman, yun. Ito na, yan, yan, up, yeah. So, yan. Ito naman si Kinis. Yan nga, si Kinis. So, si Kinis naman, pa second parity niya pa lang to. So, ang una niyang anak is 9. Tapos, ay 8 doon ang naging healthy and na ibenta natin. Ayan. So, malaki ang tiyan niya ngayon. So, feeling ko, mas marami itong magiging biik. So, sana madami siyang maging biik. Ito naman, yan. So, ito nasa dulo na to, ano yan, ilang 20 days na siya na, since na AI natin. Primo, <laughs> dito ka. Sige, puntahan ka ng pig. Ayan. So, sana naman po ay magbiik sila, ano, kasi medyo Malaki na rin yung nagagastos sa pakain, sa pagod na rin. So, sayang yung panahon. So, advice ko sa iba ay yung i-check talaga natin lagi yung ating mga baboy kasi yung pagkakataon talaga nasasablay at sasablay. So, sayang yung time. At saka, yung malilikot ba tong mga to? Lalo ito nasa gitna. So, naiitaas niya na itong bartolina niya. So, ilalabas pa namin siya at iaayos yung bartolina. Ayan. So, mas lalalima siguro namin yung ano dito, yung hukay sa baba, sa lagay ng pinakapaa niya para hindi niya maitaas, pati yung nasa unahan. So, ayun lang for today and update ko kayo kapag nanganak na yung dalawa nating inahin. So, ito, si Kinis at saka si Dabeng. Ayan. So, bye guys! So, sana ay mag-subscribe, share, like, and comment to my video. And that's all. So, thank you. Bye!